Hi guys, good evening. Today's video guys, i-flex ko lang kung ano na ang lagay ni Kenma kasi ikinulong ko muna dahil siya ay palagi nag-i-scratch sa aking mga upuan.
<laughs> No, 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 no.
So ito guys. Kenma, kumusta? Kumusta ka na dito? <laughs> Bukas ka na lang sa kwarto ko ha? Ha? Bukas na ha? Hmm. Yan guys, si Kenma oh. <laughs> Ah, pakabait na pusa oh. Oh, <laughs> oh, bakit? <laughs> Kumain ka na? Ay, kumain ka na? Ha? Hindi ka na dito. Ay. <laughs> Oh, laki-laki pusa oh.
A few moments later.
Bye-bye. <laughs> Bye-bye, Kenma. So guys, yun na nga at uh, bukas ko na lang dadalhin sa kwarto ang aking pusa kasi kasalukuyan nagliligpit pa ako doon dahil maraming kalat.
Sana all.
So hanggang sa muli guys, magandang gabi at maraming salamat. Bye-bye.